Pagod ka na bang laging walang natitirang pera sa wallet mo kada sahod? Gusto mong makaipon pero parang ang hirap simulan? Huwag mag-alala, sa video na ito ibabahagi ko ang 6 na simple pero super effective na saving habits na makakatulong sa'yo. Plus, bonus tip sa dulo kaya stay tuned. Gumawa ng specific savings goal. Una sa lahat, klaruhin mo kung para saan ang ipon mo. Gusto mo bang makabuo ng emergency fund? Gusto mong makaipon para sa future business? O baka pang travel goal mo yan? Kapag malinaw ang goal, mas madali kang makakapag-focus. Una sa lahat, klaruhin mo kung para saan ang ipon mo. Gusto mo bang makabuo ng emergency fund? Gusto mo makaipon para sa future business? O baka pang travel goal mo yan? Kapag malinaw ang goal, mas madali kang makakapag-focus. Digit, habit number 2. Mag-automate ng savings. Ikalawa, gawing automatic ang pag-save. Kung may online banking ka o e-wallet, mag-set ka ng auto-transfer papunta sa savings account mo tuwing sweldo day. Out of sight, out of mind, para hindi mo na magalaw. Ikalawa, gawing automatic ang pag-save. Kung may online banking ka o e-wallet, mag-set ka ng auto-transfer papunta sa savings account mo tuwing sweldo day. Out of sight, out of mind, para hindi mo na magalaw. Mag-budget bago gumastos. Ikatlo, mag-budget muna bago gumastos. Gumawa ng simpleng budget plan, 50% needs, 30% wants, 20% savings, o kahit anong formula na swak sa sahod mo. Ang importante, may naka-allocate talaga para sa ipon. Ikatlo, mag-budget muna bago gumastos. Gumawa ng simpleng budget plan, 50% needs, 30% wants, 20% savings o kahit anong formula na swak sa sahod mo. Ang importante, may naka-allocate talaga para sa ipon. Habit number 4, iwas impulse buying. Ikapat, mag-no sa mga unplanned gastos. Huwag agad bumili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. Maghintay ng 24 hours bago mag-check out sa online shopping cart mo. Madalas, mawawala rin ang urge after a day. Ikaapat, mag-no sa mga unplanned gastos. Huwag agad bumili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. Maghintay ng 24 hours bago mag-check out sa online shopping cart mo. Madalas, mawawala rin ang urge after a day. DAP, habit number 5, mag-side hustle para may extra kita. Ikalima, maghanap ng extra income. Pwedeng online freelance work. Magbenta ng pre-loved items o small business sa bahay. Kapag may extra kita, mas mabilis ang ipon growth mo.
Ikalima, maghanap ng extra income. Pwedeng online freelance work, magbenta ng pre-loved items, o small business sa bahay. Kapag may extra kita, mas mabilis ang ipon growth mo. Tipon, bonus tip, habit number 6, gamitin ang No Spend Challenge. At ang bonus habit, subukan ang No Spend Challenge. For one week or kahit weekend lang, commit na wala kang gagastusin sa non-essentials. Walang milk tea, walang Shopee checkout, walang Grab food. Lahat ng dapat gastusin, essentials lang. Magugulat ka sa dami ng maitatabi mong pera sa loob lang ng ilang araw. At ang bonus habit, subukan ang No Spend Challenge. For one week or kahit weekend lang, commit na wala kang gagastusin sa non-essentials. Walang milk tea, walang Shopee checkout, walang Grab food. Lahat ng dapat gastusin, essentials lang. Magugulat ka sa dami ng maitatabi mong pera sa loob lang ng ilang araw. So ayan, 6 powerful saving habits na makakatulong sa'yo sa pag-ipon. Tandaan, walang maliit o malaking ipon. Ang mahalaga, nagsisimula ka. Alam mo ba na isa sa pinakaimportanteng habit sa pag-iipon ay ang pagkakaroon ng specific na savings goal? Maraming tao ang gusto lang makaipon, pero walang malinaw na dahilan kung bakit. At yun ang nagiging dahilan kung bakit nahihirapan silang mag-stick sa pag-iipon. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit mahalaga ang pagkakaroon ng specific goal at paano mo ito magagawa ng tama. So kung gusto mo maging successful sa ipon journey mo, panoorin mo to hanggang dulo. Simple lang. Kapag alam mo kung para saan ang ipon mo, mas motivated kang magtabi ng pera. Isipin mo na lang, kung may goal kang pang-travel sa Japan o pang-emergency fund, mas madali kang mag-no sa mga unnecessary gastos. Hindi tulad ng bahala na mindset na, mag-iipon ako kung may matira. Resulta, wala talagang naiipon. Ang goal, nagsisilbing direksyon. Parang GPS, alam mo kung saan ka papunta. Narito ang tatlong simple steps na pwede mong sundan. Step 1. Alamin ang purpose ng ipon mo. Gusto mo bang mag-ipon para sa emergency fund, travel, gadget, business capital, pang-down sa bahay o lupa? Step 2. Mag-set ng target amount. Magkano ang kailangan mo? Halimbawa, gusto mong makaipon ng 20,000 pesos sa loob ng 6 months or 5,000 pesos muna as starter emergency fund. Step 3. Mag-set ng time frame o deadline. Kailan mo gustong makuha ang goal mo? Example, makakaipon ako ng 10,000 pesos sa loob ng 3 months. Ilagay mo ito sa notebook, phone notes o vision board para lagi mo siyang nakikita at nare-remind ka.
Sabihin mo sa sarili mo, "Nag-iipon ako dahil gusto kong maging financially ready." O kaya, "Ito ay para sa future ko at hindi ko ito gagalawin sa kung ano-anong gastos." Malaking bagay yung may constant reminder ka kung bakit mo ginagawa ito. Sulat mo sa papel o sa phone mo ang goal. Gawin itong visible. Lagay mo sa wall o wallpaper ng phone mo. I-share sa trusted friend o family para may magre-remind din sa'yo. I-celebrate ang bawat milestone. Kahit maliit lang ang progress, i-recognize mo. So ayan, habit number 1, gumawa ng specific savings goal. Tandaan, ang pag-iipon ay mas madali kung may malinaw kang reason at direksyon. Sa previous video, napag-usapan natin kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng specific savings goal. Ngayon naman, habit number 2, mag-automate ng savings. Kung isa ka sa mga taong laging nauubos ang pera bago makapagtabi, o laging next payday na lang mag-ipon, this habit is for you. Kaya make sure na tapusin mo ang video na to hanggang dulo. Main content, bakit magandang habit ang automated savings? Simple lang. Ang hindi mo nakikita, hindi mo magagastos. Kapag automatic ang paglipat ng pera mo papunta sa savings account, hindi mo na kailangang magdesisyon pa kada sweldo kung mag-iipon ka o hindi. Kasi, nangyari na siya bago ka pa mag-shopping o gumastos sa Shopee o GrabFood. Automatic, less temptation, more savings. Isipin mo, parang may sariling financial assistant na gumagawa ng saving para sa'yo every payday. Paano gawin ang automated savings? Narito ang tatlong simple steps. Step 1, mag-open ng separate savings account. Kung pwede, huwag mong kunin ang ATM card nun para hindi ka matuksong mag-withdraw. Step 2. Set up auto-transfer. Kung may online banking app katulad ng BPI, BDO, Metrobank, GCash, Maya, hanapin ang feature na scheduled transfer o auto-debit. I-set mo kung magkano ang gusto mong ilipat kada sweldo. Step 3. Treat it like a monthly bill. Isipin mo na lang na parang bayarin ang savings mo. Non-negotiable. Example, every 15th and 30th of the month, automatic na magta-transfer ng 500 pesos papunta sa ipon account ko. Scenario 1. Kung sumasahod ka ng twice a month, mag-automate ng kahit 250 pesos per cutoff equals 500 pesos per month. Scenario 2. Kung freelancer ka, mag-set ng percentage per payout. Example, 10% of every payment. Consistency ang susi dito. Start small, pero regular. Kahit 100 pesos per payday, okay lang, basta consistent. Level up over time. Habang lumalaki ang income mo, taasan mo rin ang automated savings mo. Out of sight, out of mind. The less you see your savings, the less you'll touch it.
So ayan, habit number 2, mag-automate ng savings. Gawing automatic para siguradong tuloy-tuloy ang ipon mo, kahit busy ka o makalimutan ka minsan. Sa next video, pag-uusapan natin ang susunod na ipon habit na siguradong makakatulong din sa'yo. Comment sa baba kung gagawin mo na ang auto-saving strategy na to o kung may ginagamit ka ng budgeting app. Habit number 3. Mag-budget bago gumastos. Oo, tama. Hindi pagkatapos gumastos saka magbubudget, kundi bago pa man lumabas ang isang kusing. Kaya kung gusto mong makontrol ang pera mo, panoodin mo to hanggang dulo. Bakit kailangan mag-budget bago gumastos? Simple lang, kung walang plano, siguradong mauubos ang pera mo. Maraming tao ang nagtataka kung bakit laging sakto o kulang ang pera kahit mataas ang sahod. Ang sagot, walang budget. Kapag may budget ka, alam mo kung magkano lang ang pwede mong gastusin sa bawat category. Bills, pagkain, pamasahe, savings, at syempre, konting luho kung kaya. Paano mag-budget bago gumastos? Narito ang simpleng 3-step budgeting formula. Step 1. Listahan ng income. Magkano ang total kita mo kada buwan o cutoff? Example, 15,000 pesos per month. Step 2. Ilista ang fixed expenses. Ito yung mga hindi mo pwedeng hindi bayaran. Kuryente, tubig, internet, utang kung meron. Step 3. I-allocate ang matitira gamit ang simpleng rule na to. 50% sa needs, bills, food, pamasahe, 30% sa wants, milk tea, etc., 20% sa savings. Pwede mo ring baguhin ang percentage base sa sitwasyon mo. Ang mahalaga, may napupunta sa savings at hindi puro gastos. Gumamit ng notebook, Excel o budgeting app. Gawin itong monthly habit. Budget day every sweldo. Track mo weekly para alam mo kung nasa budget ka pa. Kung may extra income, huwag agad gastusin, i-save muna. So ayan, habit number 3, mag-budget bago gumastos. Tandaan, ang pag-ipon ay nagsisimula sa tamang pag-manage ng pera. Habit number 4, iwasan ang impulse buying. Oo, ito yung bili muna, saka mag-isip mamaya syndrome. At kung gusto mong seryosohin ang pag-iipon, dapat mong matutunang labanan ito. Kaya make sure na panoorin mo to hanggang dulo. Ano ang impulse buying? Simple lang. Impulse buying ay yung pagbili ng isang bagay na wala sa plano, walang budget, at kadalasan, hindi mo naman talaga kailangan. Examples? Biglang add to cart sa Shopee o Lazada dahil may sale. Pagdaan sa milk tea shop at biglang bumili kahit hindi gutom. Pag-order ng Grab food kahit may ulam sa bahay. O kaya pag nakakita ng buy one take one na di mo naman need.
Sounds familiar? Kaya sa huli na, wala ka na namang ipon. Bakit delikado ang impulse buying sa savings goals mo? Nauubos ang budget mo. Nalalampasan mo ang savings target mo. Nagiging cycle na mahirap basagin. After ng spending, regret na agad. In short, sinisira nito ang ipon journey mo. Gumawa ng shopping list bago lumabas ng bahay o mag-online shopping. May listahan na dapat. Stick to the list. Walang dagdag. Gamitin ang 24-hour rule kapag gusto mong bumili ng isang bagay. Hintayin mo muna ng 24 hours bago i-check out. Madalas, after a day, mawawala na ang urge mo. Tip 3. Mag-unsubscribe sa shopping notifications. Yung mga sale alerts sa email at app, i-off mo muna yan para hindi ka natutukso. Tip 4. Tanungin ang sarili, kailangan ko ba talaga ito? Wants o needs? Kapag wants lang, better skip muna. Mag-set ng monthly gastos guilt-free fund. Mag-allocate ka ng maliit na amount na pangluho mo. Pero kapag ubos na, stop na. Scenario. Gusto mong bumili ng bagong earphone worth 1,500 piso. Pero wala ito sa budget at sa goal mo ngayon. Gawin ang 24-hour rule. Pagkalipas ng isang araw, realize mo na hindi naman urgent at pwede pa palang ipagpaliban. Resulta? 1,500 pesos save? So ayan, habit number 4, iwasan ang impulse buying. Tandaan, bawat maliit na bagay na hindi mo binili, dagdag yan sa ipon mo. Sa next video, pag-uusapan natin ang susunod na ipon habit na siguradong makakatulong pa lalo sa pag-grow ng savings mo. Habit number 5, mag-side hustle para may extra kita. Kasi aminin natin, minsan kahit anong tipid at ipon, kulang talaga ang kita. Kaya ang solusyon? Magdagdag ng extra source of income. Stay tuned dahil magbibigay ako ng ilang side hustle ideas na pwede mong simulan kahit part-time lang. Bakit kailangan ng side hustle? Simple lang, para mas mabilis kang makaipon. Imagine this, kung ang sahod mo ay sakto lang sa bills at daily expenses, saan manggagaling ang ipon mo? Kaya ang sagot, mag-side hustle. Ang side hustle ay part-time or freelance work na ginagawa mo sa labas ng regular job mo. Pwedeng online o offline, depende sa skills at oras mo.
Sample side hustle ideas na swak sa Pilipino. 1. Online selling. Magbenta ng products sa Shopee, Lazada, o Facebook Marketplace. Number 2. Freelancing. Mag-offer ng skills tulad ng graphic design, social media management, content writing, virtual assistant. 3. Food business. Magbenta ng baked goods, home-cooked meals o snacks sa kapitbahay at online. 4. Tutoring o online teaching. Kung magaling ka sa English o math, pwede kang magturo online sa mga students. Up, buy and sell o ukay-ukay reselling. Maghanap ng mga pre-loved items at ibenta online. Piliin ang side hustle na swak sa schedule mo. Huwag pilitin kung wala kang enough time, baka ma-burn out ka. Start small, hindi kailangan ng malaking puhunan agad. Gamitin ang extra income direct sa savings mo. Huwag agad gastusin sa wants. Treat your side hustle income as ipon money. Explore online platforms, Upwork, Fiverr, Online Jobs PH, o kahit sa Facebook groups. Maraming opportunities dyan. So ayan, habit number 5, mag-side hustle para may extra kita. Tandaan, kung gusto mong madagdagan ang ipon mo, kailangan mong dagdagan din ang income mo. Habit number 6, subukan ang No Spend Challenge. Kung gusto mong madagdagan agad-agad ang ipon mo, ito ang perfect habit para sa'yo. Kaya panoorin mo to hanggang dulo. Ano ang No Spend Challenge? Simple lang. Ang No Spend Challenge ay ang challenge na wala kang gagastusin sa non-essential items sa loob ng isang specific na panahon. Pwedeng one day, one weekend, one week. O kung kaya mo, one month. Bawal gumastos sa wants. Walang milk tea, walang Lazada checkout, walang online shopping, walang Grab food, essentials lang. Walang milk tea, walang Lazada checkout, walang online shopping, walang Grab food. Essentials lang, bills, food na kailangan talaga, transportation, emergency expenses. Bakit magandang habit ang No Spend Challenge? Mabilis mong mararamdaman ang impact sa wallet mo. Magiging aware ka sa mga unnecessary gastos mo. Mabibreak mo ang bad spending habits. Makakapagtabi ka agad ng extra savings sa loob lang ng ilang araw. Parang mini financial detox. Step 1. Piliin ang time frame. Gaano katagal mo gustong gawin? Start small. One weekend muna. Step 2. Ilista ang allowed and not allowed spending. Allowed: bills, groceries, transportation. Not allowed: Shopee, Lazada, milk tea, fast food.
Step 3. Track your progress. Gamitin ang notebook o phone mo. Ilista bawat araw na wala kang unnecessary gastos. Step 4. Reward yourself after. Sa budget pa rin syempre, kapag nakatapos ka ng challenge, pwede kang magbigay ng maliit na reward, pero wag mauwi sa overspending. Quick example scenario. Nag-decide ka mag no-spend weekend. Walang labas, walang order sa food delivery, walang online shopping. Sa loob ng 2 araw, nakasave ka ng 500 pesos na dapat sana nagastos mo sa fast food at Shopee sale. Ipunin mo agad yun at ilipat sa savings account mo. So ayan, habit number 6, gamitin ang No Spend Challenge. Maliit na sakripisyo pero malaki ang impact sa savings mo. Congrats! Malaking step niyan para ma-improve ang financial life mo. Ngayon, i-recap natin ang 6 powerful saving habits na tinuro ko sa'yo nitong mga nakaraang videos. So kung ready ka na, let's go! Habit number 1, gumawa ng specific savings goal. Dapat malinaw kung para saan ang ipon mo. Pang emergency fund, pang travel, pang business. Goal without clarity is just a wish. Habit number 2, mag-automate ng savings, huwag na i-rely sa disiplina. Gawing automatic ang savings mo para sigurado. Set up auto-transfer o scheduled savings sa bank o e-wallet mo. Habit number 3, mag-budget bago gumastos. Planuhin ang pera bago ito gastusin. 50-30-20 rule o customized budget plan. Basta importante, may budget ka bago sweldo pa lang. Habit number 4, iwas impulse buying. Think twice before you buy. Gamitin ang 24-hour rule at shopping list method. Control sa sarili equals dagdag ipon. Habit number 5, mag-side hustle para may extra kita, hindi lang sa pagtitipid, kundi sa pagdagdag ng income. Benta online, mag-freelance o gumawa ng maliit na negosyo sa free time mo. Habit number 6, gamitin ang No Spend Challenge, mini financial detox, one weekend, one week, o kahit ilang araw na no spending sa wants. Pwede na agad makadagdag sa savings mo. Remember guys, hindi importante kung malaki o maliit ang income mo ngayon. Ang mahalaga, nagsisimula ka sa tamang financial habits. Kahit piso kada araw, basta consistent at may discipline, lalaki at lalaki rin ang ipon mo. At hindi mo kailangang perpekto. Ang importante, may progress ka bawat buwan. So ayan, recap ng 6 ipon habits na sigurado makakatulong sa'yo para makaipon kahit maliit ang sahod.
Comment sa baba kung alin sa mga habits na to ang pinaka-favorite mo. O kung anong habit ang sisimulan mo na agad pagkatapos ng video na to. At syempre, like, subscribe, at share ang buong series na ito sa mga kaibigan at kapamilya mong gustong matutong mag-ipon. Tandaan, ang pagyaman ay nagsisimula sa tamang habits. Kaya, simulan mo na. Let's build good money habits together. Maraming salamat sa panonood.